Mapagpalang araw sa inyong lahat mga boss. Sa Durian Farming TV mga boss, nagbabalik na naman mga boss. So karon mga boss, nga ako'y pakita sa inyo mga boss kay natay bag-ong gitanom diri sa area no. Kuan, dili lang kay puyat. So nakatanom ta diri, nakapalit akong ugangan og kuan kanang lima ka D101. So ipakita nako sa inyo mga boss kung unsay kalahian sa puyat og sa D101. Pero testingan nato kung nabay kalahian silang duha no, kung kuan, kung kanang gagmay pa gani sila. Gagmay pa. Bago pa ni gitanom mga boss, ato ipakita sa inyo mga boss kung unsay kalahian no, para kung namoy idea mga boss kung mopalit mo og similya sa D101 og sa puyat. So tara mga boss, let's go. So dara ta diri mga boss no. Nata diri sa bagong tanom. So mapansin niyo mga boss, bago pa kay tanom no. So napalit ni siya sa halaga na 150 no. Kay dako na mo guni siya pagpalit. So mapansin nimo mga boss katong tag 60, katong tag sa gatos paubos. So kana siya dili pa na siya gahi ang mga dahon no. Gagmay pa po na siya. So mapansin niyo dako na siya no. So nindot day mo palit og dagko kay nig transfer nimo, mo dali ra mo bukad no. Kay ang mga ugat mo dali ra mo kuan. So mao ni puyat mga boss. Puyat ni siya na variety. So ang dahon niya, kung mapansin niyo mga boss, inana yung dahon no. So akong nakita mga boss, ang dahon sa puyat medyo gagmay. Ya kuan. Sa mao ni mga boss, oh, sa inyong pagtan-aw mga boss. Tan-awan niyo mga boss ha. Kay di po kay nako ma kuan no kung sa kalahian. So karon mga boss, mubalhin ta no dito ta sa D101 na gitanom no. So naa na ta diri mga boss sa D101 na gitanom no. Mura na sila kalahian mga boss kay ang puyat mura gahi siya kuan no, kanang baga siya mga dahon no. Nya kani mura gagmay no. Gagmay, mas dako ang dahon sa puyat. Pansin niyo mga boss. Mao na ang D101 no. So nasa kalahian mga boss no. So karon dili pa kay nato makuan, maklaro kung unsa jud ilang dakong kalahian no. Kay di pa man gagmay pa man siya no. Pero tagan mo idea mga boss, ang kaning D101 mga boss, mura siya og gansilyo mga boss no. Pero Kuan siya mga boss, lami kay sa kaunon mga boss, mas lami siya sa ransilyo. Morning ginapangita po ni sa market mga boss kay lami kay siya na durian no. Nya ang color do ani kay pagka orange kung wa ko na mali. Wa po ko katilaw ani mga boss. Pero mas mahal yun ni siya mga boss no, kay gamay pa kay nakatanom ani no. So base na to gitanaw to sa YouTube mga boss. Ikaduha ning D101 sa pinakalami na variety sa durian no. So ang kalahian pud sa puyat mga boss kay kuan siya, baga siya og panit no, pang export siya. So mao lay nakalahian sa ilang duha no. So mao na ginapangita diri sa Davao no, ang D101 og kuan kaning puyat. So katulang mga boss, unta na ako'y nahatag na gamay ano kay balo sa inyo ano. Paki-subscribe sa atong YouTube channel mga boss ug paki-like na pud mga boss. So salamat mga boss.